Eto. Ayan. Sa tingin mo, nag-e-enjoy ako na pumupunta ako dito sa gym? Hindi ko to gusto. Mas gusto ko yung mag-scroll lang ako sa Instagram o kaya manood na manood ng mga TikToks. Pero wala akong choice. Kahit hindi ko gusto buhatin tong 25 pounds na to, ang bigat kaya niyan. Dahil hindi ko ma-achieve yung katawan na gusto ko kung nakaupo lang ako sa sofa. Ang lakas ko pa naman kumain. Kahinaan ko, ice cream eh. Alam mo yon, nakakalungkot. Bakit? Pag ice cream, hindi mataas sa fiber, hindi nabuboost yung metabolism ko. Pero pag sitaw, okra. Yon, masustansya yon. Kumain ka na madami nun. Unfair. Pero wala akong excuse. Kaya ikaw, mag-gym ka na din. Kaya mo yan. Tingnan mo to. Konting pagpa-inspire. Oh. Ayan. Ayan. O, di, sige, ikaw, kaya mo rin yan. Good luck.